Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 4 ng Lakers at ng Denver Nuggets. Tulad lang nga sa mga naunang game, magandang simula ang pinakita ng Lakers. Hindi nga nila pinalamang ang Denver Nuggets and they are shooting close to 60% sa field sa first quarter. 28-23 ang score patungo sa second quarter in favor of Lakers. 24 points din sa 28 points sila ay nanggaling sa pinta. Ngunit 8 points, 7 rebounds na nga kaagad si Nikola Jokic. Sa second quarter naman ay nagiinit si Austin Reaves, dahilan upang muling makabuo ng double-digit lead ang Lakers. Again, solid ang performance ng Lakers sa first half. Si AD ay very dominant din. Natapos ang first half na hawak nila ang 13-point lead sa score na 61-48. 17 points, 11 rebounds sa si AD on 80% shooting sa field. 14 points sa LeBron on 70% shooting sa field at 13 points, 5 assists si Austin Reaves. Sa Nuggets naman ay 15 points, 8 rebounds, 6 assists si Jokic. 12 points si Murray at 10 points si MPJ. 57% din sa field ang Lakers at 40% lamang ang Denver Nuggets. Sa third quarter naman ay lumobo na sa 15 points ang lamang ng Lakers, ngunit hindi nga sila makalayo ng tuluyan dahil palagi din may sagot si Jokic at ang Nuggets. Ganun pa man, much better third quarter nga para sa Lakers. 11 point lead ang baon nila patungo sa fourth quarter. Sa fourth quarter naman ay galit na galit nga si LeBron at sinisigawan na niya si Darvin Ham at ang Lakers bench matapos na hindi i-challenge ang isang play. This time ay na-maintain na nga ng Lakers ang kanilang lamang at tuluyan ng naipwersa ang Game 5. 30 points sa LeBron, 25 points, 22 rebounds, 6 assists si Anthony Davis at 21 points kay D'Lo. Ngayon ay tumungo naman tayo sa third game ng Miami Heat at ng Boston Celtics. Matapos ng historic 3-point shooting ng Miami Heat noong Game 2 ay nagsimula sila na 0 of 6 sa game na ito. Kaya naman ang Celtics ay agad nga na umabante ng double digit sa unang quarter. Both teams are not shooting well sa field kaya naman very low scoring nga ang first quarter. 21-12 in favor of Celtics. 1 of 9 lang din ang Heat sa 3 points at 5 of 21 sa field. Lumobo na sa 20 points ang lamang ng Celtics sa second quarter matapos ang another bad start ng Heat. They are just defending better, running faster and working harder kaysa sa home team. At kapag dehado ka na nga sa talento at tinatalo ka pa ng kabilang team sa effort at activity, talagang tambak nga ang aabutin mo. Nagpapaulan din nga ng 3 points ang Celtics mga kaibigan. End of first half, 63-39, 24 point lead para sa number 1 seed Celtics. 13.6 rebounds, 4 assists na si Tatum. 12 points din si Porzingis at Derrick White at 10.7 rebounds din kay Jaylen Brown. Summary ng first two quarters ay may 9 turnovers na ang Heat at 35% lang sila sa field. Ang Celtics naman ay mayroon na din 8 offensive rebounds or 8 extra possessions. Sa second half naman ay wala ngang pinagkaiba. Hindi talaga epektibo ang zone defense ng Heat sa game na ito. Mas pinalobo lang nga ng Celtics ang kanilang lamang at maagang nagsiuwian ang mga fans ng Miami Heat matapos sa paabutin ng Celtics sa 29 points ang kanilang lamang. Sa huli ay nakuha nga ng Celtics ang one-sided win kung saan hindi nakalamang ang Miami Heat.
22 points, 11 rebounds, 6 assists si Jayson Tatum. 22 points, 8 rebounds si Jaylen Brown. 18 points si Kristaps Porzingis at 16 points si Derrick White. 2-1 na in favor of Celtics at nabawi nila ang home court advantage.